Nag-request ang aking asawa for today na gusto niya daw kumain ng beef caldereta. So here it is, magluto tayo ng beef caldereta. Of course, ang pinakaumpisa, kailangan malinis na malinis ang ating beef para talagang safe siyang kainin. So for the hugas ang person, yes. Mga ilang beses pa natin yung hinugasan bago natin yan nilipat sa pressure cooker. Pakukuluan muna natin ang beef para talagang malambot siya mamaya. So, nung nilagay ko na siya sa pressure cooker, nilagyan ko na lang siya ng water, ng marami-raming paminta, salt, onion, bay leaves, at ng garlic para magkaroon na siya ng lasa. Then, nilagay ko na siya sa ating NutriCook at sinet ko lang siya to boil for 15 minutes. Every time na magre-request ang aking unggoy ng beef caldereta, ang preference niya ay maraming gulay. Kaya nagbabalat ako ngayon ng tatlong carrots. Yes! Tapos sinunod ko na din ang patatas. Dalawang patatas lang kasi hindi ako mahilig sa patatas. So mostly itong dalawang to siya lang ang kakain. And of course, naglagay din ako ng bell pepper. So tatlong kulay yung meron tayo, green, red, and yellow. Sabi nila, gamitin mo lang daw yung red and yung green. Eh baka naman kasi out of place yung yellow. So sinama na natin. Pero half lang yung ginamit ko in each bell peppers. After nyan, for the slice na ako ng carrots at ng potato. So, ganyan ako mag-slice. Kung naiiba siya sa paraan mo, eh, bahala ka na. Kanya-kanya tayo. Basta ito yung sa akin. Look. Tapos, nag-umpisa na rin ako magpitpit ng marami-raming bawang para panggisa. Gusto ko ay talagang pinong-pino yung bawang. Tapos, nilagyan ko din siya ng maraming sibuyas kasi mas masarap ang ginisang karne kapag maraming sibuyas at bawang. Yes! Pagkatapos, ipinrito ko muna ang patatas at ang carrots para hindi siya madurog pag nilagay na siya mamaya sa beef with the sarsa. Inuna ko lang yung potato, tinost ko lang siya, tapos sisunod ko na din ang carrots. Ganyan. At saka iba yung lasa kapag pinirito mo tong dalawang gulay sa kaldereta kaysa yung diniretso mo lang siya ng walang luto-luto. Nag-e-explain. Grabe, ang ganda ng kulay nitong mga gulay. Parang na-excite na akong kainin siya. Yes, pagkatapos naman yan, sinunod ko ding iprito ng 30 seconds lang yung bell pepper. Yung iba, nakikita ko, ginigrill nila yan. Pero prito na lang para hindi masyadong matrabaho. And then after ko mapakuluan yung beef, naisip ko na stir fry lang siya sandali. Tapos tinimplahan ko lang siya ng oyster sauce. After all the prep ng mga vegetables at ng meat, maggisa na tayo. Of course, lalagyan natin yan ng butter para mas malasa. So, nilagyan ko lang siya ng oil first, tapos yung butter para hindi masunog yung butter. Pagkatapos, nilagay ko na ang pagkaraming sibuyas. Ay, ang bango-bango niyan. Ang sarap-sarap niya na sibuyas pa lang siya. Pagkatapos, nilagay ko na din yung garlic. Yan, tinost ko lang yan ng konti, tapos pinagsalo-salo ko na silang dalawa para mag-mix na sila together. And then, kasunod niyan is nilagay ko na din yung meat. Yes. Konti lang yung nilagay kong meat kasi dalawa lang naman kaming kakain. I made sure na talagang gisang-gisa yung beef para maghalo yung lasa ng sibuyas at ng garlic doon sa meat. Tapos naglagay ako ng 1 tablespoon ng tomato paste para gumanda yung kulay ng ating kaldereta. Siyempre, halo-halo lang. Tapos, tinimplahan na natin siya ng pepper, ng salt, ng Magic Sarap. Yes, and of course, sinunod ko na ang paglalagay ng tomato sauce na 200 grams lang naman. So, yung iba, kapag naglagay sila ng tomato paste, hindi na sila nagto-tomato sauce. Pero ako, naglalagay pa din. After nyan, nilagyan ko na lang ng water para talagang mabuo na yung sarsa. Tapos, naglalagay talaga ako ng peanut butter sa beef caldereta ko. So, pagtingin ko, wala na girl, paubos na ang peanut butter. So, talagang sinimot-simot ko na lang siya. And of course, dahil request ng asawa ko ang beef caldereta ito, kailangan maanghang siya. So, naglagay ako ng green chili. And then, it's time to put yung pinrito nating carrots at potato. So, kung naiiba man yung way ng pagluluto ko ng beef caldereta sa inyo, edi sorry. Basta this is what's working for me. Ganun. Tapos, nung nahalo ko na ang mga gulay, minix-mix ko lang yan, ganyan. Tapos, hinayaan ko lang yan kumulo. Tapos, naglagay din ako ng pickled na olive. Tapos, naglagay din ako ng maliit na maliit lang na cheese kasi wala nang natitira. Pagkatapos, nilagay ko na ang sobrang gaganda ng kulay ng mga bell pepper. Yes. Nung tinikman ko siya, parang hindi siya maanghang. Kaya naglagay ako ng chili flakes. Hinalo-halo konti and voila, tapos na!